Going to San Juan. Hey, yo, what's up, what's up? Kumusta ka na everyone? Nagbabalik na naman ang inyong Golak. Ayan on today's video, pupunta po kami ngayon sa Lobo, Batangas. Dahil kami po ay magbe-beach camping. Kaya samahan nyo kami sa Lo-La Miting Beach Resort. Kaya tara, let's go! Wow!
So sa mga magsiswimming at magka-camping sa Lobo, Batangas, uh, lalo na yung mga may dalang sasakyan na mga low na sasakyan, yung mga sedan, mga Wigo, ganyan. Uh, dumaan kayo sa ano, sa San Juan. San Juan tapos Laiya. Kasi doon hindi ganun ka ano ang daan, hindi ganun kalubak. Kung gusto niyo naman ng mas exciting na kalsada, edi try yung dumaan doon sa may Malabrigo Road, yun sa Dagatan tas Taysan yata yun. Try nyo, masaya. <laughs>
Ah, car camping po. With tent pitching.
Ah,
Apo. Hindi ba kakayanin sa ano?
Baka ikaw ay lumuwag eh. Ito, ito matigas.
Mm-hmm.
Yan dyan. Yan. Ito pa ang isa pwede.
Dun kasi ako sa magpapa-car camping ako.
Apo. Ah, dito.
Pwede naman siguro dito din. Kaya lang baka malambot to eh.
Ah. Apo. Siguro yan, ipapark na lang namin sa may ano, para hindi ma...
Kung gusto mo, tent pitching ka lang. Gusto mo talaga car camping.
Marami po kasi kaming dalang ano, baka mahirap.
Gamit.
Apo.
Pwede ka namang magbaba.
Ah. Ang hindi, siya gusto ng asawa kong mag katabi ng apo.
Ah, gusto ka tabi talaga.
Para daw mabilis mag ano.
Mag-unpack.
Apo. <laughs>
Kaso pagdaan dito, baka hindi
May pasok dito.
mainit kuya eh. May may, may trapal.
Ah, may tent kami. May dala rin pa kami.
May trapal pa.
Apo.
Pwede rin naman dito isa.
Para
Maliit lang naman yung sasakyan.
dito kami. Ay, ayan pala. Ah, dito lang po.
Lipat mo na lang kung gusto mo ilipat.
Ah, sige pa. Thank you po. Ah, wala siyang ano po.
Pagdadalhan ko, nandun kasi hinugasan.
Ah, okay. Thank you. Ayan, so dito kami. Ayan, makikita nyo. So, ayan. Ay, ayun yata, ayun. Ito ang kanilang car park. Kapag ayaw nyong mag uh, car camping doon. So, pwede nyo iwan yung kotse nyo rito. So, walang bayad to. Pero pag doon kayo sa, sa may beach, katabi ng tent nyo, ay five hundred pesos. Depende yan sa size, ha. Yung sa amin kasi medium size, so four hundred. Pag large size is five hundred. Ayun. Ito yung mga car. Papakita ko naman sa inyo yung C R. So ito ang kanilang common C R, katabi lang ng parking lot. So yan, so meron silang anim na chair dito, dalawang panlalaki, tatlong pang babae. Ay pa. <laughs> So, maayos naman ang kanilang C R. Ayan, so malinis ang kanilang C R. Meron bidet. At malakas din ang flag. Okay, check naman natin ngayon yung common kitchen at saka yung shower room nila. Kanina pinakita ko yung uh, common C R. So ngayon naman yung shower naman natin. Ito. Shower room ito. So yan, so ito lang. May shower sila. Simple lang. Then ito ang kanilang hugasan. Yan. Pwede ka maglagay dito ng lutuan. Pero syempre, hindi lang is- ikaw ang gagamit dito kasi marami. Lahat gagamit dyan. Ayan.
And then, kapag gusto niyo naman bumili ng tubig, meron din sila doon available. Ayan. So dito sa area na to, wala pa silang tindahan. So pag may mga kailangan kayo, mga bigas, mga anything, mga alak, ganyan, mga yelo, doon kayo pumunta doon. Tuturo ko sa inyo. Ayan, tabi-tabi ang mga ano rito, mga beach resort. So pwede kayo mag-walk-in, pero pag mga peak season yon, uh, kailangan nyo na magpa-reserve. So sa ngayon, mga January, February ngayon, kukunti pa lang naman ang mga beach goers, mga campers. So pwede pang mag-walk-in. So ayan. So andito na tayo sa tindahan. Andiyan lahat, may kompleto sila ng mga paninda. Meron silang alak, meron silang mga bigas, anything, delatas, ice. Ayan, so pwede kayong bumili dyan. Ayan, ayan pa, isang tindahan. Meron pa doon. Parang, ayun, parang phone booth.
Boo-boo. Bubble. Boo-boo. Hmm. Ha?
Okay na to isa?
Mm.
Gaano karaming luya?
Dalawa yun eh, isa lang. Kain na tayo guys. Kain tayo sa gilid ng beach. Yun. Mm. Mm.
Ang lakas ng ano ko, pagkasubo ko doon.
Nasimot ng aming pagkain. Ayan. Gutom na gutom kami. Bubbles. Bubo. Psst. Ah. Sabay mo. Tulog na. Ooh.
Pahingi ako ng magandang pang ano, story.
Lamig. Gabi na po din eh sa Lobo, Batangas. Ayan, so mga nasi-set up ng mga camper here sa campsite. Ito dito kami. Ayan, si Missus Set up na kami. Simple lang sa amin. Saka naman may Christmas light pa. May ano. Ah. Ayun. Hmm? Hmm?
Dalawa na, isa sila.
Yung?
Yung wire.
Oo. Eh, pwede ko maano yun. Hi.
Pero mas gusto ko na dito, yung ganitong
Ganito lang.
Hindi,
Naman ay.
mas gusto ko yung sand, yung pebbles kaysa sa
Ah.
kaso lang ang hirap i-ano nung ano natin, putik. Siguro yun yung kailangan nating alamin kung paano.
So, idalhin natin yung ano, yung phone doon. Pamilya.
Eh, dito, dito.
Ayan. So, kung gusto niyo ng libre, walang bayad, walang entrance, pwede kayo magtayo dyan ng mga cottages niyo. Ayan, kaya nila, ayan. Ayan, nagtayo lang sila dyan. And then, mga libre yan. Mga libre. Yan, uh, walang entrance yan. Pwede kayo magtayo ng cottage nyo rito pag pumunta kayo sa Lobo. Kaya lang yung beach. Diba? Morning walk ang dalawang.
<laughs> Morning walk. Ng dalawang makulit.
Ayan sila, tulong na tulong. Ang tulong ng aking meses. Hmm? Dalawang aso. Okay guys, luluto ulit ako ng pang lunch namin. Lulutuin ko lang yung mga tira-tira naming ulam kahapon. Ito. Yung mga tira namin kahapon ay ulamin na namin. Ayan. Mga tira-tira.